It's me, Janice Enn Oyog Tabayag, another day, another vlog. So, kuyog nako ako ang pag-umangkon nga anak sa akong manghod nga si Gretchen Joy Tabayag, no. Human ko sa akong duty, gatagad intawon ni ako manghod ug akong pag-umangkon human sila na sila gipalit. Dayon, ning diretso nami diri sa Rodolfo's kay ingon sa akong manghod magbanding daw mi nga kauban ako ang pag-umangkon. So birthday niya pagkaugma pero di man niya ma-celebrate. So ang gibuhat sa akong manghod nga magtapok-tapok na lang pud mi nga magsuon. Pero at least mabanding po namo amo ang pag-umangkon miskan panalagsa lang, no? Miskan kasa lang pud or miskan gamay lang nga oras. Dako na kay na na magpasalamat, no. So diring dapita samtang gapaabot mi sa akong magulang og sa ako ang manghod nga si Apple og si Ate Ma. Ako diring dapita gakaon na mig una-una kay gutom na magud kaayo din sila ga-duty pa man gud. So diring dapita wa pasimple-simple ra ko diring dapita, wa jud pakialam sa palibot, no, wa na jud, di na jud madala og kanang pakyut-kyut diring dapita, gakaon jud ko. Samtang naay ga-birthday diri sa pikas mo na pud mi naki-birthday, no, kay gakanta-kantahan man pud ni sila diri happy birthday. Pero tawon ako, pero ako wa jud pakialam, wa nay wa nay pakialam kung nag-birthday ba ang pikas. Ang importante hamal ra jud ko diri dapita. So mao na di mo matingala nako nga gadayet pero gadako man gihapon ang tiyan. So ang uban bitaw, no, sige ra jud kiskot na kung buros pa ko dili hoy. Mga chismos ra kayo mo, marites ra mo. Wa man intawon ko iba na oy. So karong panahon na guys, kaon ra makapaburos nako ang panahon na. Utot ra na nako oy, kaon ra nako pagkahuman wala na. So ingon ana ra mga marites diha, di mo pataka og yama-yama. So diring dapita pag abot sa akong magulang nga si Ate Ma og si Apple, samtang sila order balik, ako diri nakakita na po ko ice candy. So kung di kaon ka diri sa Rodolfo, so mo jud ni imong ginabalik-balikan kaning ilang ice candy nga fruit salad hasta jung lami og creamy jud kaayo. Dayon pagkahuman nagdala na pud ni ako ang magulang og kaning suman. So wa jud nako gipalampas, kaon jud kuno taman, no. Kay panalagsa ra ba na grasya. So wala na ko patas ako ang video basta makita pa ninyo unsa ko unsa kadaghanan sa akong nahurot. So ayaw mo kalimot og like ug share kung asa ni naabot ning video ha. Daghan salamat. It's me, Janice Enn Oyog Tabayag. Unta daghan pa nga video ang akong i-upload para sa inyo ha. So thank you kayo sa ako ang ubay-ubay nga earnings. So wala pa gyapon ako na-withdraw. So paabot-abot lang kung kanusa o unsaon nako ang akong income basin dako na diay ni puhon.